Patay ang isang lalaking nakainom na nalunod matapos umanong tangkaing languyin ng ilog Pasig kagabi. Yan ang ulat ni Bien Manalo. Bangkay na ng maiahon ng mga otoridad ang katawan ng isang lalaking nalunod matapos umanong tumalon sa ilog Pasig, bandang alas 7 kagabi. Kwento ni Jonathan Pava, pinsan ng biktima, Nag-iinuman umano sila kasama ang kanilang mga katrabaho nang ayain sila nitong lumangoy sa ilog. Kakaroon po ng kulitan po dito ng mga barkada po namin. Tapos inawat ko po siya dyan na kala ko po hindi siya tatalog dyan. nga nagpumilit po siya na ano, tumalong dyan. Sabi niya, huwag ka nagsusunod, sasakalin na kita. Hindi na po, hindi ko po sa sinundan talaga. Bigla na lang daw itong tumalon at lumangoy papunta sa ng bahagi ng ilog. Tatlong beses pa raw sinubukang umahon ng biktima, pero tuluyan na itong naglaho. Mga nakatatlong lutang po siya dyan, nagpo-floating po siya eh. Papalangoy-langoy. Pangalawa, pangatlo yun. I okay lang po siya, mga ganun, -ganun mapagas pa. na po kami, sinundan po namin. Pagpunta po namin doon, wala na po. Uli na po ang lahat. Yung pala po, kalubog na po talaga siya noon. Dahil dito, agad na rumisponde ang Manila Disaster Risk Reduction and Management Office katuwang ang Philippine Coast Guard at matapos ang mahigit dalawang oras ay nakuha na rin ang katawan ng biktima. Nag-arrive kami dito uh, around 8.30 pero first on the scene is PCG kasi bago kayo punta dito na iprotect na namin ni PCG manakanya. Pag-atik namin ang scene, nagre rescue ano sila, uh, retrieval na yun nga, na uh, naiturong na pizza kung saan banda nakihiling nakita yung barong ba, nga 945 yung napuntahan nila na, na recover na yung body. Hindi naman lubos maisip ni Christine Legaspi ang sinapit ng kanyang kapatid. May isa kasing anak na naulila ang biktima at kamamatay lang din daw ng asawa nito noong nakaraang taon. Siyempre nagulat po kami kasi hindi, alam namin nagtatrabaho po siya dito. Tas, yun na nga po, yung kasamahan niya si Kuya Alex, sinabi na nga kaya doon sa asawa na tumalun daw po sa ilog kasi lasing nga daw. Hindi rin po namin maluwas maisip kung bakit tatalon. Yun din po yung ano namin tanong bakit. Ayon sa MDRRMO, bukod sa nakainom ang biktima, posible rin daw na nakadagdag sa insidente ang kondisyon ng ilog. Pwede yung kondisyon ng passive talagang ano po yan po talaga. Kaya kahit sino po talaga mano dyan, mahirapan po pagtatubog sa pura. Kaya may paalala ang mga otoridad sa mga nagtatangkang maligo sa ilog. Ito nga po sa amin sa lungsod ng Maynila, yung talagang yung Pasig River na yan, um, masyadong mapura po nga po, kaya hindi po talaga pinagpabawal po ng lungsod na gawing ligoan po yan. BN Manalo, para sa bayan.